Guys, nandito ako sa SM guys. Ako'y bibili ng ano, na two burner na kalan. Ayan. Shout out kay Mila Mix Vlog. Niwanan ko siya muna. At bibili ako ng aking kalan guys. <laughs> Kaming nabili guys dito sa SM. Punta kami sa ano, sa Puregold guys. Punta kami doon. Doon ako bibili. Yan, dito sa SM. Dito. Punta ako sa Puregold guys. Ayan, uwi na kami guys. Wala kami nabili dito sa SM. Punta kami sa Puregold. Ayan si Rocky Vlog guys. Shout out.
Resto baka naman.
<laughs> Ayan ang aking pamangkin. Si IC. Puregold kami pupunta guys. Ayan. Bye bye SM. Labas ng SM guys yan. Meron diyang ano. Yan, McDo. Ayan. Punta kami sa Puregold. Maglalakad po kami. Ayan. Oh. Diyan sa may Jollibee na yan. Dun sa likod na yan ay Puregold na po yan. Ayan. Lakad-lakad ng kaunti guys sa pagkagaling namin sa SM. Malapit lang. Ayan na yung Jollibee. Andyan yung Puregold. Diyan po kami bibili ng ano, ng kalan. Ayan, may Fortune King dito. Ayan yung Puregold. Ayan guys. Ayan guys, yan na po yung Puregold. Ayan. Diyan po kami pupunta sa may Abenson. Nandito na kami sa Puregold guys. Ayan. Dito na kami sa Puregold. Ayan guys, gamit ng bahay. Nandito na kami. Dito kami bibili sa Abenson. Ayan, dyan kami bibili guys, sa Abenson. Tingnan natin kung maganda yung kanilang ano. Ayan po yung ano, yan sa Abenson. Yan. Guys, ako'y bibili. Pwede ba mag-vlog dito? Brandon, pwede mag-vlog? Ayan guys, ang poging tendero dito sa Abenson. Kasi alin dyan? Maganda yan?
Sa yan, Japan quality yan. Kung gusto mo daw eh.
Magkano?
Medyo mahal lang siya, 1.5. Pero yung pinakamura ito, 1,000.
O kahit mahal, basta maganda. Yung, yan, maganda yan.
Japan pa eh.
1.5.
Naka blue flame to, tipid siya sa gas.
Ayan, ito daw ang maganda guys. Ang presyo ay,
1.5 po.
Hindi na ako mamimili. Basta ikaw tinanong.
May free na naman yan, hose tsaka clamp.
Anong free?
Yung hose.
Ah, meron. O, sige.
Yung iba kasi walang nito yung
Okay na yan. Yan yung naka-display. Sige.
Hindi, may stock yan.
Sige, sige.
Ako wala kasi.
Ayan, guys. Nakabili kami kaagad. Ayan, ang bilis.
Kaya natin pa-discount.
Ayan, guys. Hindi na kami namili, guys. Nagtanong na lang kami sa tendero. Ayan. So, nakabili kasi kilala ko namin yung ano, yung nagsabi na magaling daw, maganda. Kaya di ba, ang bilis namin namili, guys. <laughs> Mabilis kami namili kasi alam ng tendero. Ayan. Ayan si Ruti Vlog, guys. Si Ruti Vlog.
Kulang to sa akin.
Ha? Maliit na ano, na rice cooker. Sabi ni Ruti, kulang pa daw sa kanya ito. <laughs> Ang liit-liit na rice cooker. Eh. Ayan guys. Ang presyo ay 998.
Pang-aso ko lang yan.
<laughs> Pang-aso. <laughs> Pang-aso lang daw.
Ano naman?
Stainless. I-vlog kita, Brandon.
Sige po.
Ayan dito ako.
Ito yung ano niya. Yung mga freebie.
Ayan guys, yung aking inaasar.
Ito yung free niya na hose. Tsaka clamp.
Ayan.
Check natin.
Ayan, ang bilis namin nakapamili guys. Yan, poging ano dito, trabahador, si Brandon Doque. <laughs>
Okay na po dito. Tatabi mo lang yung resibo na ito para sa
Ayan. Ayan si Roti Vlog. Ang hirap na kasi yung kalan namin, yung mabagal.
Sira yung kalan niya? Sira?
Tapos isa lang.
Oo, oh, single nga yun ah.
Ayan. Ayan guys, nakabili na kami. Ayan, mag-grocery naman ako guys dito sa Puregold. Nakabili na kami ng kalan. Ano naman, dito naman sa Puregold guys. Ano yung pinapabili ni Papa mo? Ayan, Puregold. <coughs> Cloud9.
Ano ang Cloud9? Cloud9.
Tanungin mo dun sa lalaki. Malabong mata mo, Jopay. Ayan. Ano pa? Tayo ng... Magkano to?
117. Ayan. Ayan. Bili ng sabon. Ayan.
Ito, 117 din.
Ah, ayan na. Ayan. Mga hotdog dito. Saan? Tender Juicy. Yan daw mga Tender Juicy. Saan? Ayan. Ano gusto mo yung ano, may cheese? Nakain ka ba ng may cheese? Regular, dali. Yung hindi malalaki. Pwede rin walang cheese. Pero ano gusto nyo?
Wala na lang para pwede.
Oo. Wala. Yung maliliit lang. Ayan. Okay na yan. Hanap pa tayo.
Tinapay.
Oh, mahal ng tinapay dito. May sabon naman na tayo. May mga bigas. Ayan guys. Okay. May egg. Ayan, daming itlog. Ayun, okay na yan. Okay na guys. Shampoo. Wala yata tayo shampoo. Bili na shampoo.
Ito na lang.
Ano yan?
Head and Shoulder din.
Okay.
Na apple.
Anong ginagamit mo shampoo kahit ano? Okay, wala na. Baka meron pa tayong bibilin. Kailangan. Punta na kami sa cashier, guys. Lapit na Pasko, guys. Magkano yan? Yung ano? Itong medyas.
1, 2.
100. Ayan, malapit na ang Pasko. Saan? Mga alak. Gusto mo alak? <laughs> Mga alak daw.
Kuya, ano, pangit ng lasa.
<laughs> Yan.
Ganyan, di ba? Hindi nakakahon. Ayun, pangit ng lasa.
Yan. Yan, nandito kami sa alak, guys. Sabi ni Roti, alak daw, alak.
Ito, mga Alfonso.
Alfonso. Okay na. Lapit na yung Pasko. May mga decoration na tayong Pasko, guys. Ano yan nasa box? Yan guys, si Roti Vlog. Yan, nagbitbit sa aming ano, biniling kalan.
You guys wanna see your food?